Abante, babae! Sa paggunita ng International Women's Day nitong March 8, nagtipon-tipon ang libu-libong kababaihan sa iba't ibang bansa para ikundena ang patuloy na karahasan at diskriminasyon na kanilang nararanasan. Kabilang sa mga nakiisa ang mga kababaihan sa Mexico. Ayon sa datos, umabot sa 839 ang bilang ng mga kaso ng femicide o pagpatay dahil sa gender sa bansa noong 2024. Si Mariana Gomez, nawalan ng anak dahil sa femicide.
Not only do they take your children, also they kill the parents, the family. Our lives are never going to be the same, especially the way she was killed. We only want justice. We will hold the people who did this accountable so that they would pay for it and are not free anymore.
Sa Argentina, naging sentro ng protesta ang mga patakaran ni Pangulong Javier Milei na hindi raw nagbibigay ng sapat na suporta sa mga kababaihan.
I wasn't comfortable staying at home today. Today is not a festivity, it's a fight. I am thankful for being here and raising my voice for all women who couldn't do so.
Sa Peru, nagmartsa ang mga kababaihan upang kundinahin ang lumalalang karahasan.
We are afraid of going out. I am a mother and I am very scared of going out with my children as I think something can happen to us. I don't want my daughter, my niece to be out with fear. This year I march against fear so that we are never afraid again.
Sa Pilipinas, isa sa bawat limang kababaihan ang nakaranas ng emosyonal, pisikal o sexual na karahasan mula sa kanilang kasalukuyan o dating asawa o partner, ayon sa 2022 National Demographic and Health Survey. Sa kabila ng mga pag-usad, marami pa rin kinakaharap na pagsubok ang mga kababaihan sa iba't ibang panig ng mundo, bagay na dapat nang mabago para sa mas maayos na lipunan. Para sa iba pang content, i-follow lamang ang social media pages ng News 5.